Porsigido ang pamahalaan mula national hanggang sa provincial government na matigil ng karahasan sa mga bata at kababaihan sa buong bansa at maging sa lalawigan ng Palawan. Kaya inilunsad nila ang 18-day End Violence Against Women and Children na pinangunahan ni Governor Dennis Socrates at ng Provincial Legal Office, Provincial Peace and Order at Provincial Social Welfare and Development.
Dati-dati, ito ay human rights issue lamang. Pero as civilization progress, nakikita natin na dahil sa pagkakaiba ng mga katangian ng dalawa.
Sa kabila ng pagpupursige ng pamahalaan na tuluyang maalis ang violence against women and children, naniniwala si Attorney Mary Joy Ordaneza Cascara, ang Assistant Legal Officer ng pamahalaang panlalawigan, na hindi ganoon kadali matatapos ang karahasan sa mga kababaihan at mga bata.
Suntok sa buwan talaga na ma-end natin yung problema na to in 18 days. Actually, in my lifetime, kahit siguro in my lifetime, hindi pa rin ito matatapos. But we are positive na through our activities na gagawin, kahit papaano mabawasan po yung incidents at yung possible na mga violation against women and children.
Ang limang munisipyo na may mataas na kaso ng karahasan ngayon sa kababaihan base sa datos na inilabas ng Provincial Social Welfare and Development sa buong 23 municipalities ng probinsya ay nangunguna ang bayan ng Narra na may 60 o 6 na po ang karahasan sa kababaihan. Ikalawa ang bayan ng El Nido na may 49, Bataraza 38, Aborlan 33, Brooke's Point 28, at ito ay mula sa buwan ng Enero hanggang October 2023 at walang munisipyo ang Palawan na walang naitalang karahasan sa kababaihan at mga bata.
Violence against women na mga pangyayari is whole year round, whole year round. Kailan mayroong 18-day campaign to end violence is, sabi ko nga, is to highlight, to consolidate lahat ng efforts ng government. This is more on campaign, this is more on advocacy, increase awareness.
Ayon sa Provincial Social Welfare, isa sa bawat limang babae ang nakakaranas ng karahasang sexual, physical at emosyonal. At ito ay mula sa edad 15 hanggang 49 anyos mula sa kanilang mga asawa. Pero isa lang sa tatlong babae na nakakaranas ng pang-aabuso ang nagrereklamo. At kahit tinuluyan pa nga nakasuhan ang lalaki, ay ang asawang babae pa ang naghahanap ng paraan para mapalaya ang kanyang nanakit na asawa na hindi na maaring husgahan dahil sa kinakaharap nilang stress. Isa ito sa dahilan sa patuloy na problema ng karahasan sa kababaihan.
Pag humupa na yung emosyon, Yung biktima mismo ang nagsasabi, "Uuwi na ako sa bahay namin, pinatawad ko na siya." Prepare na lahat ang complaint, ipa-file na lang, uurong na naman. Meron ng isang case, ito, real, ano ito ha, may warrant of arrest na, tapos, syempre, tuloy-tuloy na yung kaso. Yung misis pa or yung battered wife pa, yung naghahanap ng pang-bail. So, ganun talaga yung situation. And we cannot judge the person, victim siya, hindi natin alam yung series of emotions na meron siya, kung anong pinagdadaanan niya sa buhay.
Kaya inilunsad ang programa na 18 Day to End Violence Against Women and Children para sa Information and Education Campaign na paano at saan maaring ilapit ang mga nakakaranas ng pang-aabusong pisikal at emosyonal. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.